Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Good morning guys, mga kanapoy. Ah, araw ng Sunday ngayon, ah, September nine. So, kapon, babiyahe sana ako kapon ng Lalamove. Akala ko kasi kapon ulan, kaya kaya hindi ako bumiyahe. Pero ang target ko na talaga kapon, after lunch, kasi umaga hanggang tanghali, nag-ayos ako ng motor. Itong motor na gamit ko sa aking tricycle, nagpalit ako ng kadena. Kaya target ko, hapon, mga after lunch sana ang biyahe ko kahapon. Kaso, kulimlim, umambon, kumukulog-kulog pa nga eh. So mga kanapoy, ngayon ako babiyahe. Pero uwi din ako umaga. Uh, sayang araw eh. Kaya biyahe tayo ngayon. Para may pambiling ulam, bigas, at saka pagdag, pandagdag ng allowance pagbiyahe natin sa Bicol sa Friday ng darating kasi pesta ng Peñafrancia sa Naga City, mga kanapoy. So mga kanapoy, samahan niyo ako sa aking sa aking paglalakbay kung saan man lugar. Uh, babiyahe tayo ng Lalamove. Yun, at uh, pasensya nyo na mga kanapoy, di tayo maka di tayo maka ano, video habang tumatakbo kasi wala pa tayong isa pang camera, pang ano, uh, yung GoPro, yung sa helmet. Pwede naman siguro dalawang cellphone, kaso isa pa lang cellphone ko eh. Yun, mga kanapoy, uh, magandang umaga sa inyo lahat.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Yan, mga kanapoy, uh, dito tayo sa General Trias. At uh, galing ko ano, uh, Silang.
Dalian nyo!
Yung ko nakuha yung pick up, tapos din, dito ko din sa Villaggio. Malapit sa amin. Katab katabi ng subdivision lang namin to eh, ang Villaggio.
Sana all.
Oh, sayang. Pero uwi man ako sa bahay muna, uwi man ako sa bahay. Kuha ang tubig. Yan mga kanapoy.
Hindi nga.
At uh, nakakadala pala tayo booking. Gentry to G M A, Silang to Gentry. Sige mga kanapoy, uh, dito muna tayo at uh, pabalik tayo ng ano, tubig.
Sana all.